So ayun, what's up everyone? Kamusta kayong lahat? Kung nasaan man kayo ngayon, I hope you guys are doing okay. Magandang umaga, magandang gabi, kung ano man ang time ninyo dyan. Actually dito, I'm gonna give you a time check. It's alas 3 na ng madaling araw. Kakagising ko lang actually, hindi na ako makatulog eh. So nagising ako ng mas maaga than usual. So I'm making this video sort of like just a life update sa nangyayari sa amin dito sa US ngayon. And I wanted to do it in the sense na parang I would compare what we had before sa UK comparing to what we have now dito sa US. Kung bago lang kayo dito sa channel, we are a family of three. Galing kami sa UK. We've stayed there for almost 4 years. At nandito na kami ngayon sa Atlanta, Georgia. And nandito na kami for 5 months now. Gusto ko lang magbigay ng initial impression towards the question na mas okay ba talaga sa US. Actually, nung una na iniisip ko na gumawa ng ganitong klase na video, iniisip ko this is going to be very easy, this is going to be very quick. Pero at the same time, I have to acknowledge na iba-iba tayo ng realidad. Pero dahil nandito na kayo sa channel, share ko na lang sa inyo kung ano yung meron kami dati comparing sa kung anong meron kami ngayon. I hope mag-enjoy kayo o sana magkaroon kayo ng takeaway sa kung ano man yung i-share ko. So let's start first with, say, transportation. Sa UK, kung saan kami nakatira, isang maliit na lugar called Stevenage. It's only around 20-30 minutes away from London. So hindi pa kami talaga dun sa pinaka-city proper. Pero it worked perfectly for us. I can go everywhere I want. Just take the train. I can just walk. I don't need to have a car. Yung mga bahay na natuluyan namin doon, especially the most recent one, perfect para sa amin. Yung location ha, kasi pwede naming lakarin yung ospital kung saan nagtatrabaho yung misis ko. Malapit sa amin yung tinatawag namin na Old Town. Merong Tesco na maliit doon. Kung gusto namin pumunta ng town proper or town center, kaya ko din lakarin. Siguro mga 15-20 minutes of walk lang. UK kasi pag naglakad ka, medyo malamig. So, for me, hindi ko masyado ramdam yung pagod. Pagdating dito sa US, sa Atlanta, Georgia, kung nasan kami ngayon, in-strategize din namin na kung saan kami titira, malapit din kami dun sa ospital na pagtatrabahuhan ng misis ko. 10-15 minutes away from the hospital by walking. So, okay din. Hindi kami napuwersa na kumuha kagad ng sasakyan. Although, it would be nice to have one.
Especially dito sa US nga, dito sa Atlanta, Georgia, ang hirap pumasyal nang wala kang sasakyan. Kasi walang public transportation, unlike sa UK, may mga bus, may mga trains. Dito naman, meron din, may MARTA, pero hindi kami keen to experience MARTA kasi hindi naman sa nagtatrash talk ako, no? Pero if you think about it, sa US kasi, normal magkaroon ng sasakyan. Actually, yung mga katrabaho nga ng misis ko, every time na kinukwento niya na wala pa kaming sasakyan, parang ang tingin sa kanya is sobrang kawawa kami na parang ganun yung dating. Pagdating sa public transportation, lalo sa train, ang mga sumasakay doon is yung talagang mga, sabihin na natin na hindi mga pinalad sa buhay. Hindi naman sa nilalahat ko, pero sabihin na lang natin na you have a higher chance of
Na ano?
na mapahamak siguro. Yun na lang yung term na gagamitin ko. And at the same time, hindi rin lahat na nakatira dito sa US is the same with what we have here sa Atlanta, Georgia. Let's say, for example, sa New York. As a matter of fact, meron akong katrabaho ngayon na taga New York. 40 years old na siya. And hanggang ngayon wala pa rin siyang lisensya kasi there's no need for a driver's license. Kung nakatira ka sa New York, you just walk around. I think it's more convenient. So comparing the two, I would give the point to UK just because public transportation is really nice. Especially kung nasa London ka, you can really go anywhere by taking the train. You can go to Paris just by taking the train. Heck, you can go to Scotland just by taking the train. Ganun ka-convenient yung public transportation nila doon. Unlike dito sa US na parang you really need to have a car. So yun, ganun yung realidad namin dito. But we're planning to get a car.
Yay!
Pagdating naman sa school ng anak ko, sa UK, nilalakad lang din niya yung school, 5 minutes away. Dito naman, sinusundo siya ng school bus. So, bababa lang kami dyan sa may baba, susunduin siya ng school bus, hatid siya papunta sa school, and then from school going back here, hatid din siya ng school bus. I think mas convenient yung maglalakad na lang siya kasi 5 minutes away lang. Comparing to kung nasan siya ngayon kasi kailangan niya pang bumiyahe. I think it's parang 10-15 minutes away from the house. Mas okay siguro yung sa UK before. When it comes to transportation only.
So safety, yan. Laging tinatanong yan sa mga forums. Sabi nila lagi, may mga nagsasabi na, ano yan? 10% higher chance yata. 10% higher chance na mamatay ka sa US.
Saan mo nakuha yan?
I guess it's because of the gun laws here in the US. But then again, you have to consider na hindi lahat ng state eh okay ang baril. There's certain states na legal magdala ng firearms, pero may mga states din na ayaw nila, bawal din magdala ng baril. So iba-iba din yan. Depende na lang kung saang lugar kayo mapupunta. Aralin nyo na lang kung ano yung batas doon. Siguro sa Stevenage, sabihin na siguro natin 90% safe. There are some times na maglalakad ako mag-isa, especially pag gabi na. Pag galing kami ng town center. Minsan may mga makakasalubong ako doon na bigla na lang akong kakausapin. Wala naman kaming naranasan na kahit na ano sa UK. Ang stores doon walang security guards. First time ko lang din naranasan na kahit ilagay ko yung cellphone ko sa likod ng bulsa ko, hindi katulad sa Pilipinas na parang kailangan ko bantayan yun na sa likod ko. So I would say it's safe. It's safe. Pagdating naman dito sa US, I think it's almost the same. At least in my situation, in our situation here in Atlanta, kung nasan kami ngayon. Pero I would say na nung nagpunta kami ng Atlanta proper, di ko alam kung bakit, pero there is this certain feeling na parang there are a certain group of people na kapag may pagkakataon is they would definitely probably harm me or whatever. Or maybe that's just, yun lang yung nasa isip ko siguro, kakabasa ng kakabasa ng mga balita kasi parang everyday merong shootout, everyday may banggaan, everyday may nangyayaring ganon. Pero awa naman ng Diyos, wala naman kami nararanasan na ganon, and hopefully wala kami maranasan down the line. But again, I would say so far, pagdating sa safety, I would again give the point to the UK. Ano pa ba mga tanong nila? Work and life balance. Yan ang lagi ko nakikita na pinagmamalaki ng mga nasa UK, na lagi nila sinasabi na sa UK ang daming vacation leave. Sa US, lagi lang kayo magtatrabaho, wala kayong pahinga. Ang bakasyon nyo lang is parang 2 weeks lang, ganyan lang. Samantalang sa UK, it's 7 weeks of vacation leave. Iba-iba, no? Masasabi ko lang kasi sa amin noon, talaga naman nakakapag-travel kami sa UK. Pero kasi, the question is, meron ka bang pang-travel? Siguro yung iba meron, lalo na yung mga single na nandun sa UK, lalo na yung mga walang pinapadalan sa Pilipinas, kung ang pera nyo lang ay para sa inyo, then certainly, you can go anywhere. So, pwede natin sabihin na sobrang daling kumuha ng sick leave, vacation leave, at ang daming pwedeng-pwedeng puntahan na lugar. Pero at the same time, ang dami ko ding mga kakilala na the only reason why they take the vacation leave is so that they can do overtime. O kung sa UK tawagin namin is bank. So, yung ibang ginagawa, mag-vacation leave sila ng 1 week, 3 days dun sa isang linggo na naka-leave sila, magtatrabaho pa din sila. Mostly ng mga tao na nakilala ko sa UK, ganun yung reality nila doon. Kasi kami ito, sa amin kasi doon sa UK, parang sabihin na natin na hindi magkakasya kung hindi kami mag-overtime. Pagdating naman dito sa US, I don't think I can say lagi lang nagtatrabaho yung mga tao dito. Sa misis ko, actually self-rostering sila. I mean, after ng training, they can plot their own schedule. Halimbawa, gusto nila na magtrabaho sila ng 1 week dire-diretso and then 1 week silang naka-off. That's perfectly fine. Pwede yun. Ito na. Ito na yung big one. And this is the reason why most of us are going in the US anyway. Kamusta ba yung sahod dito sa US? Kamusta ba comparing sa UK? Mas malaki nga ba talaga? Sabihin na natin na mas maganda talaga ang sahod dito sa US. Kasi depende rin talaga eh. Depends on your situation. Pero the chance of being financially stable earlier is true here. So pagdating sa sahod, pagdating sa pera, mas iba talaga dito sa US.
Quick Fight. Go!
So kung makikita nyo, mas maraming point yung UK kaysa dito sa US. So ibig sabihin ba nun, nagsisisi kami na nandito kami ngayon sa US? Hindi kami nagsisisi na nandito kami ngayon sa US. Now, let me tell you why. To be financially stable is our goal. Lalo na sa edad namin ngayon. Lalo't meron kaming anak. Katulad nga ng sabi ko sa inyo, iba-iba tayo ng realidad. So kaming dalawa ng misis ko, meron pa kaming sinusuportahan sa Pilipinas. Nung nandun kami sa UK kasi, Ang hirap. We never had the chance na bumukod. Lagi kaming merong kasama sa bahay para magkasya yung sahod namin. Kailangan naming makisalo sa iisang refrigerator na although kami, tatlo kami sa pamilya, yung freezer namin, isang maliit na space lang yung meron sa amin doon. Siguro nalulungkot lang. The more I think about it, the only reason why we feel sad is because of the group of people that we left behind na hindi naman pupunta dito sa US. O yung mga kaibigan namin na pupunta pa rin naman dito sa US kaya lang nasa ibang state. Naging pamilya na namin sila talaga. Iba yung samahan ng mga Pilipino sa UK. Sobrang lapit din kasi ng mga bahay. So minsan bigla na lang pupunta sa inyo.
My God!
Minsan nakaka-miss lang din yung samahan ninyo. Tingnan naman dito sa US, sobrang swerte din namin na nakilala din namin yung mga tao na nandito ngayon nakasama namin. Mga bagong grupo ng tao na makakasama namin ng matagal. Most likely will be added into those group of people that we can call family as well.
So pupunta ka pa ba ng US?
Ano ba yung goal mo? Ano ba yung importante sa'yo? At kung nakukuha mo na kung ano yung gusto mo makuha sa UK, huwag ka na pumunta ng US. Stay there. Kung masaya ka na sa UK and nakapag-ipon ka, ang iniintindi mo lang yung sarili mo, masaya ka sa mga tao na kasama mo, stay there. You don't need to go to the US. Kumbaga meron ka nang iiwan na comfort sa UK. So nakakatakot pumunta ng ibang bansa and to start over again. So isipin mong maigi. Kung pupunta ka ng US, just make sure na yung gusto mong ma-achieve is hindi mo ma-achieve sa UK. Sa mga tao na gustong pumunta din naman ng US, I hope na yung mga taga-UK is encourage ninyo because you don't know their circumstance. We miss our friends, our family back in the UK. Pero that's what life is. You just have to know what you are willing to sacrifice pagdating sa kung anong goal ninyo. And yun lang yung kailangan nyong isipin. Just be ready. May mga pagdadaanan ka na nakakalungkot siguro na time. Mamimiss mo yung mga travel, mamimiss mo yung mga tao na nakasama mo. Pero just hang in there. Life will get better. And just keep on moving forward. And pray. Importante na mag-pray kayo. Na i-guide kayo ni Lord na tama yung desisyon na gagawin ninyo. So yun lang muna yung topic natin for today. Again, I appreciate you staying with me sa <laughs> oras na to. This is just the initial thought that I have when it comes to this topic. I hope na kahit papaano meron kayong takeaway dito sa video na to. Maraming salamat ulit sa oras ninyo. I truly appreciate your time. Maraming salamat sa pagnood nitong video and I hope to see you soon. Thank you ah. Salamat.